Uy! Ayan na yun. Siya na yung lumalabas, Kong. Ayan o. Mamaya na, mamaya.
Patayin na natin.
Hindi, mamaya. Wait daw, mamaya daw, sabi ni Kuya Ray, mamaya na.
Si J.R. Bungay, 27 taong gulang ng Purok 7 ng Barangay Samput, dating riles ng tren sa Paniqui, Tarlac, ay isa lamang sa minalas matuklaw ng kobra sa maliit nilang komunidad. Gaano nga ba kadami ang mga kobra sa lugar at bakit tila ang pukol ng kanilang direksyon ay patungo sa mga bahayan?
Nung nangyari po yan, nung 10:30 ng gabi, lumabas siya para umihi. Dito siya lumabas. Pagka ano niya, ginising kami. Pa, sabi niya, natuka ako ng ahas kanya. Sabi ko, takbo tayo ng ospital. Takbo kami ng ospital. Pagdating po sa ospital, sabi nung sumalubong sa akin na babae, walang ano, sa Tarlac nyo dalhin kanya.
Walang antivenom.
Sabi nung barangay, yung tanod, dalhin nyo na muna ng Rayos. Yung pinakamalaking ospital po yun, Rayos. Eh pagdating ko ng Rayos Hospital, may sumalubong din sa akin na babae. Wala, sa Tarlac nyo dalhin kanya. Pumunta po ako ng Norte, Blas Norte. Nakairam po ako ng ambulansya. Pagdating po ng Tarlac, hindi na po umabot.
Nung natuklaw siya, boss, walang nakakita kung saan siya pumasok. Nagbaka sakali lang kami baka nandyan. Eh, lumabas siya nung hapon.
Nakikita nyo mismo yung ahas.
Oo. Kagabi ho, dalawa, ay bandang mga alas 3 ng madaling araw, dalawa na ho silang nakita namin. Dalawa sila nandun sa may bombahan.
Punta tayo doon.
Opo, sir.
Oo, sige nga. Tara, tignan natin kung saan nila nakikita. Check muna natin, baka...
Pati yung pinakabutas niya, yung malaki diyan pumasok, tapos yung isang medyo payat dito sa kabila sa likod.
Sige nga, silipin mo nga, baka naman pwedeng abutin.
Pwede naman. Oo.
Binantayan namin siya hanggang umaga hanggang alas 6. Siguro may mga 5 times siyang lumabas.
Nakakalungkot na yung namatay dun sa tuklaw ng cobra ay nakaburol dun sa loob. Yung lungga ng cobra nasa ilalim mismo ng flooring kung saan
Nandun. Nakaburol yung natuklaw.
nakaburol yung namatay. Ito yung peligro kapag ka nakatira tayo sa mga agricultural na lugar.
Yung cellphone nga.
Itong likod kasi, bukid na.
Kunin mo nga yung cellphone ko kay ano, Teya o kaya kay ano.
Kumbaga, diyan talaga sila nakatira. Natural lang na talagang makakarating sila dito.
Nung nakaraan lang may pang siyam akong o pang 10 na akong nahuli. Napatay na rin nila kasi daw delikado. Ito yung last kong nahuli na cobra talaga siya. Binidyo ng anak ko. Madalas ko kasi pag may lumalabas ako rin yung tinatawag nila.
Oo, tama. Cobra nga ito.
Yung ahas dito siya pumasok. Sa flooring yan.
Reyes.
Dito lang?
Oh, dyan.
May, yung
Ito lang?
Inabutan ko bandang alas 3, papasok na po talaga yung dalawa rito.
Dito, sa gilid.
Opo.
Hindi doon.
Hindi po.
Babasagin natin yan.
Babasagin daw.
Babasagin natin ito. Hindi tayo 100%. Just in case na wala siya, babalikan natin. Huwag nyo nang galawin yung isa na yon. Uumangan natin ng trap. Para
Yung lupa dito parang kulang kasi iba to yung butas sigurado lahat ito.
malaki, maluwag, hanggang dun, oh. Sa kapayan.
Tapos sa kapupukpok natin, umalis na, oh, dumaan sa likod. Hindi natin
Yung boss, andito si Avatar eh. <laughs> Nagbabantay. Ako si Boss Lar.
yeah.
Ginagamit ko pag ano, may hinuhuli ako, kaya tinatawag ako.
Kaya mo talagang manghuli ng hinuhuli mo ng buhay o pinapatay?
Buhay. Hinuhuli ko ang buhay, tapos pag mayroong ano, minsan oh, kinakain ng mga ano, niluluto.
Ang trabaho ko dito, bantay. May labasan dito. Baka habang pinupukpok nila doon sa loob, dito lumabas. Isa, dalawa nga yung kasya dyan.
Hindi, yung kagabi, yung pinakamalaki, mabagal siyang kumilos. Baka yun yung nakakagat sa pamangkin ko. Pero yung...
Labas-pasok lang siguro siya.
Oo, labas-pasok lang siya.
Malalbay kayo, sinihan. Ano niya milog ken? Ano ba? Yung busbus.
Di ba?
Butas pa?
At yung tawag yung gulod mo, Rex?
Ay, nakanumiras ka niya.
Magsayo ng konti.
Ayun na! Ayun o. Karag pala.
Medyo...
Nasaan na siya? Bullfrog ako rin. Ito, palakang ano yan o. Kunin mo, naluluto yan.
Oo.
Palakang naluluto. Palaka.
Oo.
Ayun o, bullfrog.
Toleng, toleng. Adi mo pa dito, tatawa.
Oo. Hindi, para hindi mapansin, palpak siya. Ang sinusundan pala niya, bakas ng palaka. Minus points ang Rex Tuklaw.
Ang posibilidad ngayon, ang cobra ay nasa ilalim mismo ng flooring kung saan nakaburol si JR. Habang hinihintay ang libing ay nag-umang tayo ng trap.
Itong klase ng trap na to, gamit ito ng mga nanguhuli ng ahas sa China. Bali, ang principle nito, pwede siyang pumasok sa loob pero hindi siya makakabalik. Una, ugali ng cobra pag nakulong siya, ang sinisiksikan niya yung mga sulok. Kaya pag nakapasok siya diyan, magpipilit siyang lumabas, ang bubungguin niyang pilit ito sulok, kaya lalo niyang isasara itong siwang. Itong dulo ng screen, matalim yan. Kahit gustuhin man niya na banggain yan, hindi niya babanggain yan. Sinubukan namin ito sa open, doon sa lugar na may mga ahas, talagang pinapasok siya ng ahas at hindi nakakaalis dito yung ahas. 1 metro ng screen na ganito, makakagawa kayo ng dalawa nito.
Mahigit na 100 lang yon. Ang ibig sabihin, itong lugar ninyo, pupunta kasi talaga dito yung mga ahas. Dahil tubuhan kasi palayan, may fish pond pa pala doon. Kahapon nagpalipad ako ng drone, kita ko may mga fish pond pa doon. Yun yung mga breeding ground ng mga cobra. Kaya hindi malayo na laging magkakaroon ng mga kobrang maliligaw sa mga bahay ninyo. Meron akong video na uploaded sa YouTube. Ang title niya, Simple but Effective Cobra Trap. Ganito yon. Dinemo ko kasi doon kung paano siya ilalagay. Kahit wala itong pain doon sa lugar na talagang ginagapangan ng mga ahas, pwede mo siyang iumang.
Hindi ata ka, sa kanin niya mga konday. Ha? Hindi, sa sisiw. Magugutom yung sisiw. Sa gabi.
Makikita niya yan, maaamoy niya yan. Sana mamaya paglabas niya, dumiretso siya dyan para hindi na gigibain yung ano.
Pero naging mailap na ang ahas, hindi pinansin ng ating pain. Nakakabahala dahil si JR ay isa lamang sa mga natuklaw ng cobra sa Barangay Samput.
Yung pong dating nakatira rito, natuklaw din po ng ahas yun.
Paano?
Matanda na.
Anong pangalan nung
Aurelia Valdez.
gaano edad?
Ano na po, 74 na po yun. Una po, natuklaw siya pong ahas kasi bumili po muna siya daw pong asin saka bawang po.
Asin bawang. Ginagadgad niya po yung paa niya.
Di namin po alam pa yun.
Hindi niya pinansin, ganon.
Hindi niya po tas ba po, hindi na po siya nakatiis, bumaba po sa amin, humingi po sa akin ng tulong. Sabi niya po, na, "Deng, anuhin mo ako, natuklaw akong ahas sa amin," sabi niya po. Sabi ko, "Saan po banda?" Apo ako. Sabi dito, sabi niya, doon sa ilalim yung alaga kong ahas, sabi niya po.
Alaga ko nga sa kanya.
Paano ginawa niyo nung nagsabi siya na natuklaw siya nung alaga niya?
Ay, yun po, so, po, natakbo na po namin. Ngayon po, binaba ko na po sa ospital. Akala namin kasi po wala rin daw pong gamot, sabi nila. Maya-maya po, pagkasabi niya, nag-aano na po siya, sabi niya po sa akin, nag-aano na po yung mata niya, lumalabo-labo na po.
Pero hindi pa nabubulol o bulol na rin?
Ba, nabubulo na po siya eh, hindi ko na po siya maano. Tapos inano na namin po ng ambulansya, tinakbo na namin po.
Hindi na po umabot.
Hindi na po umabot talaga
Hindi.
Parang ito rin.
po.
Hindi rin umabot sa ospital.
Hindi na rin po, namatay na rin po siya.
Hospital po yung dito, kaya lang walang gamot dyan.
Itong hospital dito sa Labasan, <clears throat> private, government hospital ba ito?
Parang.
Parang po,
Pero walang antivenom.
wala po daw po eh.
Yun.
Maahas talaga po dito, mamaya po, hindi pa yung marami pa pong sumunod na ano.
At saka gano'n nakatagal yun?
Wala pa po isang taon sa wala pa po.
Wala pa po isang taon yun.
Kung tutusin, napakaigsi pa lang nung panahon. Ibig sabihin talagang makapal yung mga ahas dito.
Opo, kaya po yung hinahanap po ng asawa ko yung ahas, pinadala ko po sa ospital para po makita ng mga mag-anak po na talaga pong
Binata pa. Opo, yung matanda rito, nahuli po ng asawa niya yung ahas. Pinadala po
Nahuli na.
opo, nahuli po ng asawa ko po sa ilalim ng ano, hindi talaga po umalis yung ahas po, yung mula natuklaw po yung matanda po.
namin dyan sa ospital. Sa silong.
Noon lang po siya.
May sinasabi sila na isa pang dalaga na natuklaw din dito rin sa lugar na ito na nakaligtas naman.
Ay, banda po po yun, kuya eh.
Po siguro yun. Pero yung manugang ko po banda dyan lang. Sa may akasyang malaki, yung sa kasunod na bahay.
Nakagat din. Dito rin sa Riles.
Opo, yan po.
Nakagat din ng ahas.
Ano, bago-bago pa lang po kami rito nun.
Ah, may katagalan na.
Opo.
Ibig
Wala na, nakakat na lang, you know? Bumaba na yung lupa nila, umak na.
Ahas daw, kuya! May ahas daw dito! Kuya, mami!
Oo, saan? Saan? Sa punta. Ayan, ayan, ayan. Okay. Video, video! Okay, entry tayo. Ayan na, ayan na.
Siya na yun. Siya na yun. Uy. Ayan na yun. Siya na yung lumalabas, Kong.
Papunta pa.
Ayan, oh.
Ano nga yung ulo?
Mamaya na, mamaya.
Hindi, mamaya.
Okay daw, mamaya na. Sabi ni Kuya Ray, mamaya na.
Meron pa yan.
May isa pa yan, may isa pa.
May isa pa yan, maliit pa yan. Ay, maliit.
Ito po, boss, yung nakikita nyo?
Oo.
Yung lumalabas?
Lumalabas yan. Ayun.
Meron pa isa, tignan natin.
May isa pa yan, boss. May isa pa yan, may kasama yan.
Kuya, may isa pa yan.
May isa pa yan.
Baka na nga pa din.
Ano ba ito?
Kuya, hindi ba pwedeng balutan?
No, naka-video tayo, naka-video tayo. Ilagay nyo sa katsa. Sige, ano lang natin?
Ay, wala si Kondoy.
Sa katsa nyo lang muna ilagay.
Si Kondoy, balasa lang.
Tagal mo na yung kamandag.
Eh, si Kondoy, balasa lang.
Wala si Kondoy eh.
Balasa lang, balasa lang.
Kinain na, buhay.
Tanggal mo na yung kamandag, kamandag.
Kamandag, kamandag.
Wala na eh.
Okay, nilwal yan.
Pwede niya pa kayabe yan. Ate niya pa yan,
Pahuli nyo na lang muna yung
Bawal patayin yan.
Ha?
Dala din.
At least nakuha.
Nakalive,
Diyos ko, importante may kuwaya.
Hindi natin sila masisisi kasi buhay ang inutang ng
Natadtad man at naabo ang kobra ay batid nating lahat na hindi mapapawi ang hapdi ng mawalan ka ng mahal sa buhay. Sa isang banda, ang pinakamainam na pangontra sa tuklaw ng makamandag na ahas ay ang matutunang maiwasan itong mangyari. Kung tayo ay nakatira sa mga lugar na alam nating may kobra, panatilihin nating malinis ang kapaligiran, yung wala silang maaaring taguan o pamahayan. Huwag nating hayaan na mayroong mga daga sa paligid ng ating bahay. Sinusundan yan ng mga kobra at gustong-gusto nilang manirahan sa loob ng mga lunggang ginawa ng mga daga.